Ako lang day pakita sa inyo nga akong mga napalit gahapon, guys, from Victoria's Secret. Hello mga madi! Di adi ko karon diri sa among porch no kay nag magkuan man ko karon. Early kay ko magmata nagmata karon madi mga kuan pa, mga nine thirty pa. Usually magmata jud ko mga kuan na kanang alas dose nya. Karon early lagi kay ko ni mata karon day. Kay magpako sa akong mga boxes tan ako day. Oh. Tan-awa na day. Nakapalit ko gahapon og mga kaning mga sandal ba day. Sandal from Victoria's Secret Pink. Oh, tan-awa. Oh, di ba nindot oh. Mm. So ano siya day? Regular regular price ani niya is thirty-five dollars ni siya oh. thirty-five dollars oh. Di ba? Pero gahapon nakita na ko ni siya sa basket ba day. Nagkuan na siya. Nakabutang ni sila sa basket ten bucks ra, ten dollars pa. Syempre namili ko day, uy namili mi tanaw una pa vlog. Mili mi upat ra upat ra ni kabuk akong gikuha. Mm. Unya pag abot sa counter day, gikuan na nila. Sus ka nagring nagring man ni siya twenty dollars day uy, naka-sale. Ingon si Habi nga, uy kuan ra man na ten dollars ra man na dito sa kuan sa basket, naman dito ang basket nakabutang ten dollars na siya. Unya kay muring man sa ila kay twenty dollars man nun. Pero day buotan man sila kay diri day kay ang ilang customer service diri excellent gyud sila kaayo. So ilang gi-honor ang ten dollars nga gisulti ni Habi no. Wa na lang gani nila gi-check ang basket kung ten dollars pa ginakabutang dito. Gi-honor na kay kuan man pud mi kanang um dako man sad mi nga customer nila no, perminti man jud mi mopalit og daghan kayo nga ilang mga paninda diha kay syempre naman tay shop sa Pilipinas no. So mo day ilang gi-honor ang ten dollars each. Tanawa day ang pink oh. Di ba napaka-cute sa pink nga ko ano. Hindi siya kaayo day. Duha ka buok akong gikuha na pink. Kay cute man jud siya kaayo. Duha naman lang sinabi na pink nila. Naa say white ani dito sa uh, ilang kuan display no, pero di maganahan si Habi white day. Kuan lagi ka na. Dali ra man lang kahugaw ng mga puti day. Dali ra makahugaw. Namalit day ko og mga bra. Hmm. Bra ni siya para sa akong igsuon. Actually, ang ako ra igsuon nga taga Cebu may nangayo og bra day. Giganahan ko na siya na kotong bra na akong gatag niya sa una. So, nangayo siya nako karon og palitan ako siya bra gahapon day oh. Mm. Gibana-bana ra nako ilang mga kuan oy kay wala kay balo sila size no nya. Wala ko nangutana day kay naa po store day niya gabing dako man to sa Pilipinas. So napalit lang ko day oy. Kung tanawa day oh. Hmm. Iyahan ni unya tagkuan man siya day tag thirty-seven dollars pang buok ani. Unya kani sad oh. Palit ko ani. Ginagmay ra ning butang day nga akong kaya mapalit para sa ilahan no. Hmm. Dako man siya sa kuha day oy. Umantay kuan. <laughs> Pero ako ra na sila gipamalitan day oh. Brand para sa ila day. Magtagsa ra sila ani. Magtagsa sila ba. Hasta ko mother, ako sa gipalit ako mother day. Uy, syempre. Naginay ka mother sad ni.
Para na malipay sa sila day. Di ba? Cute, cute siya day no. Ya ako ra siyang ako ra sa silang dalhon ulit na ko sa Pilipinas kay di ba nice natay pasalubong, natay mga sandal pasalubong, yan nasa tay bra para sa ilaha. Mm. So mao to mga madi, sayo ko nagmata kay magpakpak sa mga boxes day. Daghan pa ko kay pakihunon. Niya para makuha sa nako, ma-finalize na ko ang among dalhonon padung sa Pilipinas. Mao tong <clears throat> ingon si hubby nga, so yung makay kani mata nga kuan man ta ka, ukan man ka, katulog ko balik katuloy ko din ako eh kay kuan tiwason ako pagpack ang akong mga boxes kay syempre pick up po na niya, di ko pa ni nahuman og pack, no? So mao na to mga madi, ako na siyang piluon day, tarong to pilo para ready na ni sila atong ibutang sa atong bagahe. Yay! Di ba day? Ingani na day basta kung ano kung ma-afford nato ihatag sa ilang atong kuan ba kaning mga butang-butang ingani. Why not, di ba? Sila sa dato sila kung ano nga kuan. Basta makaya lang yun ako paliton day, paliton yun ako day. Sa may problema man na nga malit na bagay. <laughs> Nga na man na day. Diba? Thank you guys for watching.